Kumusta og maayong uh, adlaw mga ka-B M H, mga ka-relax, no? Binating uh, ma'am and sir. So, maayong uh, buntag, udto, hapon, gabi, kadlawon. <laughs> Bitaw, <clears throat> kung unsa man nga panahon o time nga inyong natanaw o napaminaw kining mao nga video, no? Welcome sa ato nga vlog, sa ato nga una nga video, mga ka-B M H. By the way, sa wala pa diay makaila kanako, no?
Okay.
Ako ang inyong ka-B M H, inyong ka-relax, Mister Brother Nilo Hudilia G R. <clears throat> Excuse me. Ah, usa ko ka practical blind massage therapy, no? Labi na sa therapeutic massage, combination shiatsu, Swedish, Pinoy, and reflex.
Nice.
Okay. So ni ako mga ka-B M H, mga ka-relax, no? Gusto lang nako nga mopaambit, ipaambit ang ako ang kaalam og kahibalo. Gusto ko nga ipaambit, no? Ah, mopaambit sa insakto o tinuod gyud. Tinuod gyud nga mga impormasyon, mga experiences, labi na sa kalibutan sa massage therapy. Pinaagi niining mao nga platform. Okay? Kay may ginaingon man gud mga ka-B M H nga ang kahibalo mawad-an sa iyang kapuslanan kung kini dili pagagamiton, labi na kung kini dili ipaambit sa labaw nga nagkinahanglan niini. So pinaagi nining maong vlog mga ka-B M H, mga ka-relax, no? Atong uh, tatalakayin <laughs> Tagalog. Atong uh, uh, sabi, utingkayon o sisahon o hisgutan ang mga nagkalain-lain nga hisgutanan o topiko mahitungod o bahin sa maayong panglawas, uh, natural nga pamaagi o pagpanambal, no? Especially, especially for you. <laughs> Ito, ito. Ah, especially sa ato nga ano kining uh, specialty, no, ang massage therapy. Kung unsa ang massage, history sa massage, klase sa massage, labi na, no, sa tinuod ug matuod nga so to benepisyo sa massage sa ato nga maayo nga panglawas o sa ato nga uh, kinatibuk-ang well-being. Okay? Goal o tinguha nako mga ka-B M H, mga ka-relax, no, nga ipasapo, ipasabot, mopasabot, motubag sa inyong mga kalibog pangutana, mo tul-id, mo korek sa mga sayop nga pagtuo mahitungod sa massage therapy. Ug usab mohatag kita dinhi og kanang idea, no, atong iyagyag dinhi, no? Iyagyag. Atong iyagyag dinhi ang mga Kining gitawag namo uh, contraindication of massage o kining gitawag namo uh,
Endangerment site.
of massage. Okay? Contraindication kining mga ba- sakit o balatian nga bawal sa massage. Ug ato sa hisgutan ang mga sakit nga pwede sa massage. Og usa sa pinakaimportante, mga ka-B M H, no, binating ma'am and sir, mao nga angay masayran kining gitawag namo kuyaw nga bahin nga naa sa parte sa lawas o
Endangerment site.
no? Nga angay kini masayran dili lang sa mga massage practitioner. Apil lang usab sa mga dili mga masahista. Ngano man, kay naa man guy time o panahon nga busy ang spa or ang uh, clinic or mismo ang onla ang uh, on-call massage therapy o baka way budget, way kwarta, no? Nga gusto sila mo pa-massage kana man uban gud nga dili maulian, no? Kung dili sila ma-massage o mahilot, mga ka-B M H.
Good.
Busa ah nami atong lolo, lola, papa, mama, auntie, uncle or kinsa pa na diha ng atong agaw, atong mga paryente. So at least bisan dili sila mga masahista gyud, at least naa sila idea, nasayod sila nga dihan dapita nabilong diay sa gitawag og uh, delikado, sensitive o
Endangerment site.
na? Okay. Labi na gyud sa mga masahista, angay ni masayran. Kay nasayod ko nga ubay-ubay pa ang wala masayod niini. Kung nasayod man, aduna gyud kakulangon, mga ka-B M H. Busa pinaagi nining uh, maong vlog ato nga video, at least makakat-on ta, makaangkon kitag idea, no? O madungagan ang atong uh, kaalam ug kahibalo. Okay, mga ka-B M H?
Good job.
Okay. Ug usab niya kining vlog aron kita makahatag og uh, kadasig o inspirasyon ngadto sa uh, mga tao, labi na sa mga tao nga sama nako nga gwapo. <laughs> Ito, ito, ito. Joke lang, joke lang. Pero pwede to doon. <laughs> Ito, ito. <laughs> Sa mga tao nga mga P W D, ko na person with disability. Labi na sama nako nga sa ka V I, ko na visually impaired. Nga akong mapakita nga despite sa ato nga kahimtang, aduna gihapon kita kakayahan, kapas. Tagalog ko, no, kakayahan. Ah, kapas nga mo paambit sa atong kaalam ug kahibalo, motabang sa uban pinaagi sa inato, ginagmay ug simple nga pamaagi sama niini, <laughs> di ba? So rhyme gyapon, mga ka-B M H. No, dili na siya rason o dili reasonable nga kay pobre ta or ingon naatay unsa man ato ang kakulangon, dili ta katabang sa uban. Di na rason, no? Kay may ginaingon nga pag gusto maraming paraan, pag ayaw maraming dahilan. <laughs> Ito, ito.
So mao na, no, na ako'y mahinumduman sa una, mga ka-B M H, no, sa pag uh, training nako sa Cebu nga nakaingon ko ba nga di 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 gyud rason kung unsa man ang ka imong uh, kawad-on o sitwasyon, katabang di, di ay gihapon ka, no, haom sa kung unsa man ang atong uh, makaya o sitwasyon. Naghinumdum ko sa una kay sa ako mong gieskwelahan man god, eskwela man kay kada adlaw man ta eskwela sa una gid sa massage, no? Eskwela man gid ni siya, mga ka-B M H. Okay? Lunes to Biyernes, alas otso to alas singko. So dili basta-basta. Okay? Ah, kahinumdum ko sa una kay ang, ang among training center, no, mapaambit ako gamay sa akong uh, kaagi, gamay lang kayo. Hmm, agwantahan lang sa ninyo. <laughs> Ah, among uh, nag nag-rent man mig boarding house kami mga laki. So ang among uh, boarding house ug paingon sa among training center, nakatultol lang gid mi. Nami cane o sungkod nga gigamit, mao'y among silbi mata, no. May kuhit-kuhit ba. <laughs> Kita. Ay, pero bitaha gid og naagi ka ng guide o bitaha gid kung naagi ka ng ingon ta nga kauban nga sighted. Okay? So one time ato, mga ka-B M H, naga na ako'y amiga nga babae man to, amiga man <laughs> nga uh, kaning nay problema sa tiil ba, nag-wheelchair siya. Na siyempre ang agyanan na may mga lubaong, na may mga kanal, man bitaw, na kinahanglan iduot siya or i i-alsahon gamay, no. So nakaingon ko sa kaugalingon nga uh, nakatabang ko niya, gamit nako akong kamot ug tiil para maalsa o matuod siya. Siya pod ang iyang mata gigamit para makaadto mi, makaadto ko sa dapit. Ay, pareha may training center nga adtuan. Kay kanang uh, training center, mga ka-B M H, ang A B R C nagkalalain mang mga disability nga naa diha ug depende pod nga kurso imong kuhaon, no, na, na commercial cooking, na sewing craft, na electronic, massage, computer ug uban pa. Ah, kami mga <clears throat> visually impaired pwede gud mag-computer, pero ako nag-focus ko sa massage. Okay? <clears throat> Mao na siya nga nahunahunaan ako nga na, natabang ko sa ako nga nahabilin pa sa ako ah, siya po nakatabang siya sa nahabilin pa niya. Kaya on, mao gyud nag-wheelchair siya kay wa ni kusog ang iyang uh, tiil o naay problema, no. So inana, mga ka-B M H. <clears throat> Okay? So okay. So mao na uh, mao na ka-B M H, no, kini ato ang vlog, mao na ang uh, ato nga goal o purpose. Mao na nga ubani ko ninyo ha. Ubani ko ninyo sa ato nga biyahe, no? Biyahe kini, biyahe sa pag-cut-on. <laughs> Now, sa dili pa ta, sa dili pa ta mulukso, oh, mutug pa. <laughs> Moadto sa atong unang episode o video, tuguti sa ko ninyo nga muhatag og disclaimer aron dili ta mayayay. <laughs> Kay nahibaw na mo, no? Nahibaw na mo sa akong buot ipasabot. Okay.
Mga ka-B M H, mga ka-relax, tinahod binating Ma'am Answer, kining mao nga vlog o video, siyempre alang lang ni sa mga tao nga <clears throat> excuse me po, <laughs> sa mga tao nga ah gusto ani nga content, no? Mga tao nga malagi gusto ani nga content, dahil sa mga tao nga gusto makakat-on, makakuha og idea mahitungod o bahin sa maayong panglawas, natural nga pamaagi, pagpanambal, labi na sa massage, no? Kay dili biya basta-basta ang makuha ninyo dinhi, di ba? Ah, dili ba ini gikan lang sa tabi-tabi, dili dili lang gikan sa kuan, no? Mga basta-basta ba? Ako pasabot ba nga uh, dako ikatabang kay kini mga ka-B M H, no? Ang inyong makuha dinhi gikan gid mismo sa kasaligang source, dili bitaw nga basta-basta tabi-tabi lang, no? Okay? Og alang sad ni sa mga tawo nga gustong madugangan ang ilang kaalam ug kahibalo. Dagdag kaalaman ba yan eh? <laughs> Di ba? Dagdag kaalaman. Okay? Busa kung unsa man ang inyong nga makita, madungog atong uh, pagtubag panudlo dinhi, kini nag-base o nagsumikad sa atong una sa akong uh, nagkalalaing seminar, training og mismo sa ato nga pag-eskwela as massage therapy. Labi na sa Cebu sa one year training sa A V R C. Okay? Okay. Og sa TESDA, Cagayan, Cagayan, Mindanao, Philippines. <laughs> Okay, sa TESDA Cagayan og sa Bohol. Og pag-research labi na sa open source. Labi na gyud. O daghan labi oy. <laughs> Sa ato nga taas-taas na kaayong katuigan nga experience, na almost duha na ka dekada as massage therapy. So ingon ana mga ka-B M S, no? Now, <clears throat> alang sa atong unang episode o video, atong hisgutan ang unsa ang massage. Ubani ko ninyo mga karelax. Unsa ba ang massage? Ang massage, siyempre, usa kini ka English nga pinulungan nga nagagikan sa French nga massage nga nag-ugat o gikanan usab sa Arabic nga masa. Okay? Gamay lang nga background, no? Ang massage, masahe o naila sa Pilipino nato nga hilot, usa ka paagi nga pag-ayo. Usa ka physical uh, usa ka klase nga physical therapy o usa ka ka <clears throat> paagi nga gigamit aron uh, sa pag uh, atiman sa lawas, pag uh, hupay o pagwagtang sa mga nagkalainlaing discomfort o balatian pinaagi sa insakto, safe ug makanunayon nga paghaplas o haplos, hagod o bagnos, <laughs> uh, pagpislit o pisil, no? Uh, tagbis niya itong uh, gamit nga termino, mga ka-B M H, no? Uh, pagduot o pagpindot, oh, kuya, pag-ukay o pagtuyok, <laughs> pag-inat, no? Pag uh, inat sa pag uh, gabas. Uy, tadi gabas ani. <laughs> Muratang muratang magpanday ni day, mga ka-B M H, no, mga ka-relax. Kay sige lang kay uh, mabot lang panahon nga kini akong gisgutan din eh nga mga technique step ako kining uh, ipakita ninyo actual, no, sa video mismo, hands on good, mga ka-B M H. Okay? Oo, puntahan lang sa ninyo. Okay, so to gabas. So, kuya ng martilyo like kulang ani martilyo. <laughs> Oh, gabas, hmm, paggabas, pagdukduk. Uy, lagi pa yung dukduk. <laughs> Ito, sige lang kay masabtan lang ninyo niyo. Kani akong inganlan, ingan ning magsabtan ko unsa ni. Pagdukduk, uh, hinay ug gaan nga paghapak. <clears throat> Okay, napaghapak na eh. Napay dagma. <laughs> Pag uh, ingon ta sa pilain ha, pag uh, vibrate, pag-uyog sa mga kaunuran, kaugatan ug humok nga parte sa lawas nga ang kumon o kasagarang gigamit mao ang mga kamot, mga fingers, labi na sa tuma- tumagko, palm ug siko. Ug usahay mo gamit og espesyal nga kagamitan. Ano po espesyal, oh? Okay? Ang massage, mga ka-B M H, kabahin kini sa gitawag og scientific treatment. Ang massage gidawat, mm, giila o girecognize sa mga health expert, sa mga health organisasyon, sa mga mga, mga professional organisasyon, no? Sama sa Healthline, Mayo Clinic, AMTA, kon American Massage Therapy Association, W H O, kon World Health Organization, at iba pa. <laughs> Ug uban pa. Okay? So kini sila, no? Gi-recognize nila ang massage unsa man as valid nga complementary health care. Sing ana, no? Ang insakto nga massage therapy, mga ohilot, mga ka-B M H. Okay?
Okay. Ang uh, massage mga ka-B M H, gigamit na kini sukad pa kaniadto sa sinaunang panahon sa atong uh, katigulangan, libo-libong katuigan na ang milabay. Oo, siyempre sa kabag-uhan, labi na sa atong panahon karon, aduna nagay ta nga kausaban o kabaguhan. Wala wala nagpasabot nga giwagtang to o nawa to mga kanhing mga step o teknik sa hilot o massage. Wala. Kun dili gikuan lang bitaw kining gi-upgrade o gi-improve o gi-enhance, no? Para mas safe ug mas taas o daghan ang atong nga makuha nga benepisyo sa massage. No, ingon ana. Okay? Ang mas ang massage dili lang kita ang nagagamit niini, halos tibuok nasod o kalibutan nagagamit niini nga massage, no? Apan ato timan-an nga ang matag kultura <clears throat> adunay nagkalain-laing paagi o estilo sa pagmassage. Okay? So inana mga ka-B M H. So gigamit na kini isip kabahin o parte sa pagpanambal sa mga nagkalay nagkalain-laing discomfort o balatian. Ungot mang papangig ta. <laughs> Wa mo ka og saging gud. <laughs> Bitaw bitaw. Okay? Gigamit na kini labi na sa China, India, Egypt, Greece, Roma, Japan ug uban pa. Gani mga ka-B M H, binating ma'am and sir. Usa ka sinaunang doktor, ilado na ila, no? Nga ang pangalan niya mao si Hippocrates, nga taga isla sa Kos sa sinaunang Greece, no? Kini siya. Naila kini siya, naila kini siya o gitawag kini siya amahan sa medisina sa kasagpan o the father of Western medicine. Nganong gitawag siya niini? Nganong giila siya niini? Tungod sa iyang dako kaayo nga ambag sa larangan sa medisina ug sa iyang insakto maayo nga pamaagi sa pag-atiman, no? Ah, sa pag-atiman sa maayong panglawas. Siya mismo nag-aghat, no? Mahitungod sa massage aron mapabiling kapiskay kabaskog ang atong lawas, labi na sa friction mga ka-B M H. Ah, friction is uh, kabahin na sa Swedish kaning uh, uh, five basic techniques o five manipulation techniques of uh, Swedish massage, no? Okay. Okay. Now, pila ba kaklase ang massage? Okay, tubag.
Ah, sa atong nga panahon adunay ah, ah, daghan kaayong mga ah, klase o type nga milugwa, mitong ah, mitunga o mitumaw, ha, o mikuybo. <laughs> Ito. Ah, daghan kaayo nga mitunga na, no, ni tungha nga mga klase o type sa massage. Okay, apan naay pipila nga akong hisgutan iyagyag dinhi nga recognize o naila og nindot usab nga klase sa massage. Okay? Okay. Unang-una, kining gitawag og Swedish, nga Swedish massage, no? Long and uh, short stroke kneading and circular movement. Okay? Ikaduha, shiatsu. Okay, shiatsu, ah pagduot, no? Pagduot gamit ang ah, mga fingers, kumagko, ah, siko ug uban pa. Apan ah, ako lang i-clarify ha, mga ka-B M H, ang paggamit ng siko dili ni basta-basta, no? Kinahanglan gyud nga inantigo kay balo expert gyud ang mogamit niini. Kay naay insaktong pagduot ug timing aron dili madamage, madaot ang atong client o ang uh, selula sa atong uh, client. Okay? Ikatulo, ikatulo naman eh. Okay. Ah, ikatulo. Reflex kon reflexology. Pinaagi sa pag ah, tuslok. <laughs> Ito, pagduot, pag-igo, pagmasad sa lapa-lapa ug palad, no? Pag-igo sa mga specific point, no? Nga diin kini gituhuan nga nakakunik sa ato nga mga organo nga dako kaayo ikatabang sa ato nga maayo nga panglawas. Pag dili lang kini ang usa, dili lang kini ang purpose, mga ka-B M H, no? Ah, dako ikatabang sab ning ah, kining ah, reflex, no, sa pag-eliminate o paggawas, pagbungkag sa mga accumulate na nga mga uric acid, mga excess ba sa uric acid. Kay kasagaran ma-accumulate ni siya animan sa atong mga extremities. So, ang atong lawas na normal nga level sa uric acid. Pero kung madaghan na gani, ah, mapundo na siya ug usa hinungdan sa arthritis. R I T S. <laughs> Bitaw. Okay? Ikaupat, Thai massage. Ah, Thai ha, dili tatay. Thai nga ang ah, nga combination ang gigamit sama sa acupressure point, ah, stretching, og ah, yoga inspired movement. Okay? Ikalima, deep tissue massage o deep tissue. Kani nindot kini, mas lawom ug mas duot na pamaagi, no? Kanang lawom ug duot duot gyud kay ah, ang atong lawas man gud, mga ka-B M H, mga ka-relax, duna may tulo ka layer nga gipatong-patong ba. O ang atong panit mo dunay tulo ka layer. No, kung ang problema na ilawom gyud, na ilawom kinahanglan tugkaron gyud.
Oh, nindot ning deep tissue, no? Ah, sa mga taong dunay chronic pain o kining mga tawo nga dunay ah, nagbalik-balik o dugay na nga pagpanakit, no? O kining gitawag muscle spasm, nindot ni mao nga deep tissue, okay? Ikaunom, ato lang ni apilo ning bato, eh basig manluod <laughs> bitaw. Kining bato, no? Gamit ang uh, sinaw or hamis nga nambuhi nga bato ba. Nga uh, sinaw o ham, ug hamis. Wala ni paborito ni ko ano? Mister E. <laughs> Mister E.
Oh my God.
<laughs> Bitaw. Sinaw ug hamis. Ah, inito ni siya, init-init. Dayon uh, ibutang dayon sa dapit nga nay nanakit o discomfort o mga kaunuran. Uh, kay kini mong uh, bato manggod mga ka-B M H, no? Stone, ah uh, mamao ni siya, no? Mamao ni sa hot compress gamit ang towel ug ang hot bag ug uban pa. Og kining uh, uh, sa bintosa. Mamao ni sila, no? Uh, mamao ha, wa ko maingon nga parehas, mao-mao. Kay ang dapit manggod nga maigo sa kainit, uh, mo dilate, no, mo buka, mo increase ang blood circulation dito dapita. So kung naay balatian na posible gyud mawa, no? Mao kana mga ka-B M H. Okay? So dinhi sa kutob, no? Dinhi lang ta sa kutob kay <clears throat> medyo nagdali-dali kita, ah, dali-dali. Kay nakitay uh, lakaw pa, no, natay uh, service mga ka-B M H. So didaksit ta gamay. Kay di lang uh, gamay, no, ato gining plano. Giplano nato na siya, pero tungod kay atong trabaho lagi, di na to matagna nga matag karon unya dunay manawag ba. Hmm, wala man tag ka ng pulis o mga sundalo. Ah, kinahanglan andam kanunay ang atong bala, ang atong uh, isilba nga bala, pusil, uh, uh, no? Kinahanglan kinahanglan nahibaw na ang mga massage therapy ani, no? Ang tinuod nga mga massage therapy nahibaw na kung unsay buot ipasabot nako. Kay tinuod kang masahista andam na gid always kay wa man ta kabalo. Sa pag nakaiplano anang uh, puntuha, oh, namoy lakaw sa imong pamilya, apan tungod kay mamay atong uh, priority gyud, uh, siyempre pwede siya nga ma-extend o ma-postpone, no? Okay. So di lang ko to mga ka-B M H. Okay, salamat kayo, daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw ug pagpaminaw. Og uh, sa gustong mo suggest, no, sa sunod natong episode o video atong hisgutan ang purpose o goal and effect benefit sa massage, no, kung walay mo suggest, no? Kung walay mo suggest. Kay kato akong gisgutan kaniya katong about sa mga technique sa massage, katong hagod, bagnot, o atong gabas, dukdok. Ato man tong ipakita pohon, no? Mag-video kita o pa-video kita Uh, actual hands-on, no? Makita niyo sa video. Okay? Uh, mabot na ng panahon na. Basta mahuman na pag uh, ang atong nakahanay na, ang atong uh, uh, nakahanay na nga mga priority nga mga topiko. Okay? Okay. So kung dili walay mo suggest, no? Nga example ha, yeah, example mo mo comment mo mingon mo nga Kabimit Brad Neil, uh, gusto ko nga ang itapik mo puhon kining kuan about sa buntis kung okay ba sa massage, kining high blood kung okay ba, or ang bata pila edad nga pwede hiloton, or kining tinuod ba nga tulo ka adlaw na maligo, ina example ba. Kung walay mo suggest ana, uh, padayon ta sa ato nakahanay nga topiko nga nga mao ang effect and benefit of purpose sa massage, mao atong hisgutan pohon. Okay? Okay. So okay, so sa gustong ano, sa gustong mangutana, oh, dunay wala masabti kalibog, bisag uh, gibalik ninyo play o rewind ang maong video, kining maong video, apan wa kay pun mo makasabot o naay wa masabti ninyo, welcome kay mo mo comment o mangutana kay ato kanang tubagon taman sa ato nga makaya, mga kabimits, no? Oo. Okay? So, nalang ko'y hangyo, sa dili pa na to putlon. <laughs> Ah, sa dili pa ta maputol. Ah, kuan no, kung uh, gibati ninyo nga dako katabang kining mao nga vlog o video, natagbaw mo, okay? Ah, palihog lang ko paki-share, like niini, no? Kay aron na makatabang sad mo pinaagi ang inyong aparatos, no? Nga mapaabot ngadto sa uban ang atong uh, misyon o krusada. <laughs> Krusada gid, grabe. Okay, no? Uh, okay, inya uh, i-follow niyo ni. Og uh, kung sa YouTube niyo nadungog, uh, i-subscribe. Hmm? Inya, i-apil na sab ninyo pag uh, click ang notification bell para ma-notified mo kung natin mga bag-ong uh, video nga i-upload, no? Okay? Once again, salamat kay sa inyong pagpaminaw ug pagtan-aw. Okay? Atong hinumduman kanunay nga ang maayong panglawas, mao'y puhunan sa bisan unsang panginabuhian. Health is a first wealth and prevention is always better than cure. Ang paglikay mas maayo kaysa pagtambal. Ug ang atong lawas templo sa Dios Espiritu Santo, busa ato kining mahalon, ampingan, limpyuhan ug ilikay sa bisan unsang butang nga makahugaw, espiritual man o material. Hangtod sunod higayon, ah, hinaot nga ang Dios mag-uban kanunay kanatong tanan. Bye-bye.